Good morning mga ka-food trip. Nandito tayo ngayon sa Breezy Point, nagpi-fishing. Siyempre, kailangan lagi tayong handa. Meron tayong fishing license. Yan ha. Huwag nyo kakalimutan yan dahil may mga nagche-check na ranger. As of now, uh, seven thirty ng umaga. Wala pa rin kumakagat. Kararating ko lang dito sa Breezy Point mga ka-food trip. Ito yung aking uh, fishing rod. Nakapaghagis na ako pero wala pa rin pumapansin. <laughs> Maghihintay lang tayo dito sa ilalim ng tulay. Yan, waiting, waiting hanggang sa makahuli tayo. By the way, ito ginagamit ko ring pain, pampahabol. Para siyang bulate pero isda. Gumaganyan-ganyan to sa tubig. Yan. Wala, wala pa rin pumapansin ng ating uh, pain. Hindi pinapansin ng bulate. Siguro maya-maya pa ng konti mga ka-food trip. Makakahuli rin maya-maya. Sana huwag masiro. Ganun talaga ang fishing. Swerte-swerte. Pero libangan. Magandang libangan to mga ka-food trip. Yan. Ah, dito muna ako. Yan, mga ka-food trip. Maghahagis ulit ako. Dito ko naman ihagis sa may gitna. Ayun. Medyo malayo-layo yun mga ka-food trip. Medyo mahaba-haba itong aking fishing rod. Pangmalakihan to, pampating. <laughs> Biro lang. O pwede may kumagat na. Yun. Relax. Ganda ng panahon ngayon. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig mga ka-food trip. Mga ka-food trip, meron ng kumakagat. Tingnan natin kung mahuhuli natin ito. Oh. Ah, nawala. Nakawala mga ka-food trip. Nakawala. Nakawala. Sayang. Wala. Naubos lang ang ating pain mga ka-food trip. Nakawala yung ating huli. Kaya ito, papain ulit ako.
Ito yung pain natin, bulate. Ha? Hagis ulit. Sayang, nakawala. Sumabit. Hintay lang ulit. Kung nakakahuli. Sayang, nakakawala eh. Ayun. Pero sigurado may isda. May kumisig na eh. Nakakahuli na tayo niyan. <laughs> Yan. Mga ka-fishing, <laughs> ah, mga ka-food trip, may nahuli na tayo. Hindi ko lang kung ano <laughs> ang huli natin. May nahuli na. Ah, ayun. Kwenta. Bullhead. Tayo. Ito yung huli natin mga ka-food trip. Bullhead. Ito pala yung kanina pa kagat na kagat. Hindi ko mahuli. Yung pala bullhead na maliit. Yan. Ito yung bullhead. Uh-huh. Ah! Nangangagat pa mga ka-food trip. Ah. Yan. Huli natin ngayon. Bullhead. Ah! Hello mga ka-food trip. Masyado siyang maliit. Wala naman makakain dito, kaunting kaunti. <laughs> Pag piniritos to, wala. Kulang pa sa akin to, kaya pakakawalan ko to mga ka-food trip. Babalik ko siya ulit sa tubig. Yan. Para lumaki. Baka pag pinakawalan ko to, mas malaki yung kapalit. <laughs> Yeah, hagis ko na. One, two, three, go!
Yeah, pinakawalan ko na siya. Ayun, oh. Ayun. Ayun na siya. Maya maya't ma babalik na ulit doon sa kanyang sa malalim. Yun. Makita niyo. Ah, ganun lang. <laughs> Yan, huli ni Kabayan. Ang liit na sakit. Ayun, oh. Talon-talon.
Saka sumila.
Ang lakas sumila eh. <laughs> Kala ko ang laking isda eh.
Kaya nga eh. Bigla niya.
Yun. Ayan, mga kaputrip. <laughs> Pickerel. Ito, kaso wala, maliit pa rin. Hindi pwedeng <laughs> iuwi. Eh. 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 Kulang sa sukat. Ah. Eh, siya nahuli. Ito ang aking aking fishing rod. Eh. Yun. <laughs> Yun pa. Ito yung mga kasama nagpi-fishing, mga kaputrip. Yes. Ayan o. Ito yung huli natin. Nakakatuwa. Kaso kailangan natin siyang pakawalan. Dahil pag ito inuwi ko at nahuli, malaki ang multa. <laughs> Ayaw ko mangyari yan mga kaputrip. <laughs> Okay. Pakakawalan ko na. Teka.
Yan. Hindi ko. Yeah. Mga ka... Ay ko. Ang kaput trip. Nakakawalan ko to. Hahagis ko to doon. Babalik ko ulit kasi hindi pwedeng iuwi ito. Hahagis ko na doon. Papawalan ko na. Yun. Ayun na ulit siya. Ayun na. Lumalangoy-langoy. Ayun. Ayun. Paalam kaibigan. Yun. Ang aking kaibigan eh. Lumalangoy pa doon. Ayun, nagpapahinga. Sige. Bye-bye kaibigan. Kaput trip. Kaput trip.
At least may kumakagat.
Ha?
At least may kumakagat.
Oh, ay. Kaysa wala. Parang ano, buwan. Bago makakagat eh, buwan. Magbuwan. Ah. Yun, makapagbat na naman tayo mga kaputrip. Ah. Pangalawang huli pero hindi pwedeng iuwi. <laughs> Ganun talaga. Talagang swerte-swerte lang ang pagpipising at pwestuhan. Pero hihintay pa rin tayo ng konting oras. Yes. Mga kaputrip. Zero. Wala akong maiuwi kasi sinoli lang doon sa tubig ulit. Yan, si Kabayan. Meron nauwi. Tatlo. Tatlo yung may uwi niya na uh, drum bass. Ayan. See you again. Ayun, meron siya nahuli. Kaya tingnan. Ano yan, drum bass pa rin. At least nadagdagan. <laughs> Ayun, no, drum bass. Yes. Ayan. Sariwa, sariwa.
Yun. Yan. Oops. Ay. Wala. Walang masyadong kumakagat. Ay. Ah, matawag na sa si Missus <laughs> Asan ka na?
Yan, sabi mo.
Baka iba na ang pinipishing mo dyan. <laughs> Paalam mga food trip. Ayan. <laughs> Nahanap na si kabayan ng kanyang misis. <laughs>